Hey, good morning mga paps. Andito lang tayo sa Yoyong Naps T V. Ang gagawin natin ngayon ay ang mag-change oil ng Barako one seventy-five. Ayan na guys, so ano natin kung change oil. Paano mag-change oil. Ito. Barako one seventy-five twenty thirteen model. Pero hindi pa na papalitan ng connecting rod tsaka uh, uh, anong pyesa sa loob. ten years na to, alagang alaga. Uh, ito na ibibiyahe natin ngayon kasi wala na sa taxi. Mga paps, ito na ang gagamitin para sa change oil. Ito, kailangan ratchet. Ratchet na tapos may extension. Ayan, extension para hindi mahirap dukutin. Tapos ang size ng socket ay merong labing-siyete para hindi basta-basta malose thread yung thread ng ano nyo, ng tornilyo dun sa ilalim. Tapos eight. Ito, ito paps, oh. eight. Ito yung pambukas dun sa filter ng barako. At saka plies, ayan oh. Pambukas dun sa takip na lagay ng langis. At ito, ito mga paps, huwag niyong kalimutan, filter, ayan oh. Filter. Kailangan palitan ng filter, sasabay na sa change oil. Tapos ito mga paps, mamaya papalit ko dun sa uh, tornilyo dun sa anuhan ng langis kasi medyo naglilik na yan. Ito paps, oh, mura lang to, sampung piso lang to. Pagka medyo luma na yung barako nyo, tulad sa akin, twenty thirteen model, kailangan nyo palitan ng ganito. Mura lang po to, sampung piso lang. Nabibili to sa mga shop ng motor. Tapos langis, ito. Ito ginagamit kong langis, matagal na sa akin to. Uh, simula nung ano, nagta-tricycle, ito na langis ko, Shell. fifteen years na ako nagta-tricycle, tiwala na ako dito sa Shell Advance na pula. Ayan o, mura lang to mga paps, two hundred ten lang isa niyan. Tapos isa't kalahating litro, ayan o, isa't kalahating litro ang ilalagay nyo sa, sakto yan sa barako, isa't kalahating litro. Ayan. Okay mga paps, simulan na natin ang ating pag-change oil. Ayan. So mga paps, i-change oil lang natin. Ayan, siyete.
Yan mga paps. Ito ang gagawin nyo. Bubuksan nyo lang itong disisiyete. Yan, ito. Ang pihit nito mga paps, pakaliwa. Pakaliwa. Yan. Isang pihit lang paps, diba? Hindi ka mahirapan kapag mayroon kang ratchet. Yan, ano. Yan. Ilagay mo lang yung lagayan. Tapos, ayan na. Tulo na mga paps. Ayan. Ayan mga paps. Ayan o. Lakas. Tapos ito mga paps to. Tatanggalan natin to. Ayan. Yung sinasabi ko na drain. Ayan o. Baluktot na mga paps. Ayan o. Hindi na siya pantay. Ayan o. Kaya tumutulo na yung langis dito. Kahit anong gawin mong higpit, tumutulo na siya. Kaya ito, papalitan natin ng ito. Ito paps, oh. Papalitan natin ito para siya maging ano na, bago. Ayan. Palitan natin to. Ayan, tapos ito mga paps, luwagan mo lang to. Ito. Ito kasi loose thread na yung kabila. Pinalitan ko to ng ano, stainless. Ayan. Tanggalin mo lang to. Yan. Luwagan mo. Tapos yung isa, otso ang size nito mga paps, yung kabila. Kasi sa tagal, na loose thread yung otso na kabila. Ayan. Kaya isa na lang ano. Ayan. Tanggal na yung filter. Uy. Stock up mga paps. Ayan o. Stock up yung ano. Pagka ganito, stock up, kailangan sungkitin mo lang. Sungkitin mo lang yan o. Tanggal yan mga paps. Tanggal na yan o. Yung filter. Tanggal. Ah. Yan, ito mga paps, kakabitan natin yung filter. Yan. Sasalpak mo lang to, tapos yung ito, ito. Ito butas na to, ito dalawa. Ilalagay mo lang to dito. Yan mga paps. Ilalagay mo lang to. Tapos yung Pinakabutas. Ayan. Nasa itaas. Ayan. Nasa itaas. Yun.
What is this, ah?
Sakto.
Opo. Eh, saan ka? Order ka na sa tray? Mountain Dew?
Yan. Saktong-sakto yan. Conversion na kasi to. Stainless. Ayan. Si ano nay? Soft drinks daw. Yan mga paps. Tapos na. Yan. Tapos higpit. Maganda bumili kayo ganito paps. Oh. Yan oh, dito po. Madaling ano. Hindi siya mahirap. Hindi siya malulustrid. Ayan. Mahigpit na. Ayan oh. Tapos yung gis. Ayan. Ito, kaya tumagal tong motor na umabot ng ten years to mga paps kasi alagang alaga to sa langis. Every month talaga pinapalitan ko ng langis to. Yan mga paps, so yung langis na nakuha, ang dami. Daming langis. Ayan. Tapos luluwagan mo na yung ano. Ha? Mm. Yan, tanggalin mo na to. Langis. Mm. Ayan o. Tapos, yung bodo. Ayan na. Mm. Tapos, wala. <laughs> Tapos, langis. Ayan o. Ayan. Ayan. Sali na yung langis. Ayan mga paps. Kung gusto nyo manatiling maganda ang inyong motor, alagaan nyo lang sa lagi sa langis. Ito, kada isang buwan, pinapalitan ko na agad ng langis para Ayan, tapos na ang isa't kalahating litro langis na sinalin. Ayan. Ayan. Okay na yan, Paps. Sakto na. Ayan, o. Hindi mo na kailangan pang magpunta sa mga uh, pa-change oil. Magbabayad ka pa ng singkwenta. Ikaw, kayang-kaya mo nang gawin to, mga Paps. Mga nakabarako dyan. Ayan, ganyan lang. Pag-change oil. Ayan. Okay, bye-bye mga Paps. Thank you. Maraming salamat po.